Panahon na naman ng mangga. Nanungkit at kumain ka na ba nito habang nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mangga? At alam mo ba na ang pagkain ng mangga ay napakarami palang benepisyong tulong para sa ating katawan at kalusugan, at kaya rin pala nitong lunasan ang ating ilang karamdaman upang magbigay ng proteksyon laban sa malubhang sakit. Kaya naman sa videong ito ay tatalakayin natin kung ano-ano ang mga benepisyo nito at maging side effects o hindi magandang epekto ng mangga kung sobra-sobra ang pagkain natin ito. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na ang prutas na mangga ay native sa South Asia at ang mangga ay may scientific name na Mangifera indica? Dito naman sa ating bansa ay kahit saang parte ng Pilipinas ay mayroong tumutubong puno ng mangga. Ito ay dahil ang puno nito ay tumutubo sa mga tropical na lugar. Hindi lang sarap at tamis-asim ang dulot ng mangga dahil ayon sa mga food nutritionist, ang isang piraso ng prutas na mangga o ang 336 grams nito ay nagtataglay ng 150 mg ng vitamin C, 564.5 mg ng potassium, 534 microgram ng vitamin A, 7.4 ng fiber, at 71 microgram ng folate. At narito ang 10 benepisyo ng pagkain ng prutas ng mangga. Number 10. Nababawasan ang banta ng pagkakaroon ng cancer. Mayaman sa beta-carotene ang prutas na mangga at ito ang dahilan kung bakit nagkukulay dilaw ang laman at balat ng prutas na ito. At ito ay isa ring uri ng antioxidant na kayang-kayang labanan ang free radicals na kaya magkumpuni ng mga tissue sa katawan at sa tulong din ng vitamin C na taglay ng mangga. Binabawasan nito ang banta ng pagkakaroon ng cancer, ngunit ito ay hindi 100% epektibo dahil ipinapayo pa rin ng mga doktor at mga food nutritionist na kumain pa rin ng ibang prutas at gulay na masusustansya. Number 9. Pinapaganda ang kalusugan ng ating balat. Naglalaman ang mangga ng mataas na antas ng vitamin C. Ang bitaminang ito ay lubos na kailangan o isang importanteng sangkap upang makagawa ang ating katawan ng collagen at ma-repair ang ating body tissues. Ang collagen ay isang mahalagang protein para sa pagkakaroon ng healthy tissues nang sa gayon ay magkaroon ng elasticity ang ating balat na siyang lubos na nakakatulong upang maiwasan ang paglitaw ng kulubot sa balat o yung tinatawag natin na wrinkles, at maiiwasan din ang paglaylay ng balat na lubos na nakakatulong lalo na sa mga nagkakaedad.
Number 8, nakapagbibigay ng magandang kalidad ng tulog. Malaking tulong ang pagkain ng mangga sa mga taong hirap makatulog sapagkat mayroong taglay na vitamin B6 ang mangga na siyang mahalagang elemento upang makagawa ang ating intestine ng serotonin. Ang serotonin ay ang tinatawag na happy chemicals na siyang tumutulong sa atin upang mabigyan tayo ng maayos na tulog at nagbibigay sa ating utak ng magandang mood. Number 7, nakapagpapalinaw ng mga mata. Kasama ng pagkakaroon ng mangga ang antioxidant na tinatawag na vitamin C. Ang mangga ay nagtataglay rin ng beta-carotene na isa pang uri ng antioxidant na tumutulong sa pagbibigay suporta ng kalusugan ng mga mata upang magkaroon ng malinaw na paningin. Bukod pa rito, ang mga antioxidant na lutein at zeaxanthin ay mga uri ng carotenoid na matatagpuan sa mangga. Nakakatulong ito sa ating retina at lens ng mga mata upang mabawasan ang madalas na pagkasilaw. Napapabuti rin ito ang ating paningin na makakita ng malinaw sa malayo at pinapaganda nito ang visual contrast ng ating mga mata. Number 6, nakakabawas ng stress. Kung ikaw ay palaging magagalitin at pabago-bago ang mood dahil sa init ng panahon, makakatulong sa iyo ang pagkain ng mangga. Ito ay dahil ang taglay na antioxidants at phytochemicals ng mangga ay binabawasan nito ang cortisol activity. Ang cortisol ay isang stress hormone sa katawan ng isang tao na nagbibigay ng mga hindi kaaya-ayang sintomas sa pagiging bugnutin dahil napapataas nito ang ating heart rate at blood pressure. Natutulungan din ito na pahupain ng mga taglay na antioxidant at phytochemicals ng mangga ang ating stress upang kontrolin ang cortisol upang maiwasan ang stress. Number 5, kinokontrol ang kolesterol. Ayon sa isang isinagawang pag-aaral sa prutas na mangga, ito ay nakitaan ng mataas na antas ng soluble dietary fiber, pectin at vitamin C na nakakatulong upang mapababa ang antas ng kolesterol sa ating dugo. Nakokontrol din nito ang low-density lipoprotein o yung tinatawag na LDL cholesterol na pinaniniwala ang isang mataas na sanhi sa pagkakaroon ng coronary heart disease. Kaya inirerekomenda ng mga doktor at mga food nutritionist ang pagkain ng mangga. Nang sa gayon ay makatulong ito sa pagbaba ng kolesterol sa ating dugo at para mabawasan ang panganib nito sa ating puso o sa ating cardiovascular at maiwasan ang mataas na presyon ng dugo o yung tinatawag nating high blood sapagkat may taglay rin ang mangga na magnesium at mataas na level ng potassium na nakakatulong sa pagkontrol ng kolesterol.
Number 4, nakakabawas ng timbang. Sobrang inam nito para sa mga nagme-maintain ng magandang timbang at sa mga nagpapaseksi para sa mga event at summer outing upang magkaroon ng magandang hugis at hubog ng katawan dahil napakababa lamang ang taglay na calorie ng mangga at ang mangga ay may taglay na mataas na fiber na isang napakagandang sangkap upang makatulong sa pagbabawas ng timbang sa pamamagitan ng pagpapanatili nito ng pakiramdam sa ating sikmura ng pagkabusog upang pigilan tayo nito na kumain ng labis. Number 3, may malaking tulong para sa constipation. Sobrang inam din ng pagkain ng mangga kung ikaw ay mayroong problema sa iyong panunaw at sa iyong pagdumi sapagkat ang mangga ay may taglay na amylase compound at dietary fiber na mabuti para sa pagpapabilis ng pagtunaw ng ating mga kinain. Ito ay dahil sa amylase compound na nagpapadali sa pagtunaw ng mga starch na hirap tunawin ng normal na proseso ng pagtunaw ng ating sikmura. Ang taglay nitong dietary fiber ay nakakatulong din sa regular na pagdumi at inaalis nito ang sakit na dulot ng constipation. Number 2, nagpapalakas ng ating immune system. Hindi lang ang mga orange at citrus fruits ang mayaman sa vitamin C dahil mayroong napakataas na antas ng vitamin C at iba pang nutrients ang prutas na mangga. Nakakatulong ang mataas na vitamin C na taglay ng mangga sa pagpapalakas ng ating immune system. Ito ay lubos na mahalaga upang ang ating katawan ay magkaroon ng proteksyon upang tayo ay hindi kaagad kapitan ng mga sakit katulad ng lagnat, sipon, ubo at iba pang mga impeksyon. Number 1, pumupuksa ng mga free radicals. Ang mga free radicals o X-rays at pollution ay nagdudulot ng damage sa mga cells na nagsasanhi ng pagkakaroon ng iba't ibang sakit. Nakakatulong ang pagkain ng mangga na pigilan na magkaroon ng mga sakit na ito ang ating katawan. Ito ay sapagkat mayaman ang mangga sa mga antioxidants tulad ng vitamin C, vitamin A at iba pang mga phytochemicals at ang mga ito ay tumutulong na magbigay proteksyon at pigilan ang masamang epekto ng free radicals sa ating katawan. Bagamat ang mangga ay maraming mga benepisyo sa kalusugan, ngunit ang sobrang pagkain nito ay maaaring magdulot ng ilang mga reaksyon at di kaaya-ayang epekto sa ilang mga individual sapagkat may mga ilang tao na maaaring magkaroon ng mga allergic reaction sa pagkain ng mangga, partikular na sa balat, at bawal din ito sa mga may history na o allergy sa prutas. Ang sobra-sobrang pagkain ng mangga ay maaaring makaranas ng diarrhea dahil mayaman sa dietary fiber ang prutas na ito. Mag-ingat din sapagkat May taglay din na natural sugar ang mangga kaya maaaring makaranas ng biglaang pagtaas ng blood sugar spike kung kakain ng marami na lampas-lampas sa suggested servings nito. Iwasan rin na makain ang buto ng mangga. Ito ay dahil naglalaman ng isang chemical na tinatawag na urushiol ang buto nito na maaaring makaranas ng pangangati o reaksyon sa balat sa ilang mga tao. Ayon sa mga eksperto, doktor at mga food nutritionist ay kumain lamang ng tamang dami at ang suggested na dami na pwedeng kainin nito ay isa o hanggang dalawang piraso lamang ng mangga, depende sa laki nito matapos kumain ng agahan at pananghalian upang makasigurong ligtas at maging malusog ang ating katawan. Ang pagdaragdag ng prutas na mangga sa iyong dieta bilang bahagi ng isang balanse at malusog na pagkain ay maaaring magdulot ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Palagi nating tatandaan na ang prutas na ating tinalakay ukol sa mga benepisyo nito ay ayon sa pagsasaliksik at mga mungkahi ng mga doktor at maging mga food nutritionist, at huwag nating kalimutang kumonsulta palagi sa isang profesional na manggagamot o dietitian upang malaman at mabigyan tayo ng tamang rekomendasyon kung tayo ay may allergy sa pagkaing ating susubukan upang palaging maging ligtas ang ating kalusugan.